Ayan, good morning, good morning po sa ating lahat. Ayan, samahan niyo po ako sa araw na to. Dahil mamana na naman tayo. Dahil tapos na yung bagyo, ilang araw na rin yung lakas. Kaya tara, let's go! Yan, kung bago lang po kayo sa channel na to, paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin yung notification bell para lagi po kayong updated sa lahat mo na adventure na ating gagawin. Ayan, maraming salamat po.
Guys, dito na tayo sa spot. Sana malinaw dahil ilang araw na yung lakas dito. Medyo na, sumama yung panahon, kaya hindi tayo nakalaot. Ngayon sana mayroong biyaya na nag-aantay sa atin. Sana malinaw. Prepare lang tayo, sabay dive. Okay. Medyo, medyo malabo. Pero pwede na. Pwede na pagtiyagaan.
At yun na nga guys, ilang bahuran na yung ating napuntahan, ngunit talagang malabo kaya lumipat tayo dito sa bandang Dumaran. Dahil dito ay medyo kubli-kubli ng kaunti at medyo malinaw, malinaw. Kaya subukan natin dito. Sana mayroong biyaya na nag-aantay sa atin. Okay. At dito nga sa ating unang drop ay meron tayong nakita na giant Toblerone. At yan, humarap talagang lumapit at nagmamakaawa kaya hindi na natin tinira dahil sobrang amo. Nakakaawang tirahin. Kaya binaling na lang natin yung ating paningin dito sa dalawang samaral. Kaya ito na ang ating unang isda sa araw na to. Ayan, pinili natin yung medyo mas malaki. Alright.
At ayun, talagang lahat ng spot ay medyo malabo kaya pinagtiyagaan na natin dito. Dahil sana makahuli tayo ng pandurugtong para may pambigas-bigas din tayo.
Whew. Malapad. Good size na.
Dahil ilang araw na yung lakas. Alright. At dito guys, sa sumunod na isda ay hindi natin na videohan ng ating pagpana. Pero goods naman dahil nahuli naman natin. Isang oversize na coral trout.
Whew. Di natin nabidyoan guys dahil malabo talaga sa ilalim. Pero goods naman, nahuli naman natin. Ay, isang oversize. Thank you Lord.
At dito guys, sa ating panibagong pagsisid ay isa na namang samaral ang ating natira. Ayan, good size na rin. Goods na pang dagdag sa ating huli. Ayan, thank you Lord.
Whew. Malabo talaga.
Whew. Thank you, Lord.
Ayan, another pagsisid na naman. Tatlong putian ang ating nakita. At ito, tinira natin yung isa. Goods, goods na rin pang ulam. Alright. At yan nga, dahil nga malabo ay nagdesisyon na ako na kuridas na para may pandurudugtong tayo.
Pangulam.
At dito guys, sa another pagsisid na ating isinagawa ay nakapana tayo ng coral trout, ngunit hindi na naman natin na videohan yung ating pagtira. Pero goods naman dahil maganda naman ang ating patama. Okay. At yun, matapos natin ma-secured ang ating isda ay mayroon na namang nagpakita na Oriental Swiftlips. Ayan. Goods na rin ang dagdag sa ating huli. Okay.
Oh, thank you, Lord.
At dito guys, sa ating pagsisid ay isang grupo ng Giant Toblerone. Napakakapal at malalaki na ito guys. Ngunit hindi yan ang ating target. Hanggang pagmasid-masid na lang tayo. Tingnan. Ayan, napakakapal.
At umahon na lang tayo at nagpahinga at humanda sa panibagong pagsisid na naman na ating gagawin.
Grabing kapal.
At matapos nga tayo magpahinga, panibagong drop ang ating sinagawa at meron tayong nakita na isang oversize na coral trout. Ayan, napakaamo sana. Ngunit nung ating pagtira ay ayan, manipis yung pagkakatama kaya nakabitaw. Sayang. Hindi talaga para sa atin yung isdang ito. Ayan, ahon na lang tayo at magpahinga at magsagawa ng panibagong pagsisid. At dito guys, habang pabalik na ako sa bangka ay meron akong nakita na dalawang uh, samaral na dilawan o manlalada ang tawag sa amin. Dalawang piraso. Kaya hinintay ko na magtabi dahil masarap ito sa pamprito. At yan, hindi naman tayo nabigo dahil naka-double kill tayo. Yun. Masarap ito pang ulam.
Dalawa agad. Masarap ang prito to guys. Ah. Yun oh. Double kill tayo.
Yan guys, panibagong spot. Sana makadagdag tayo. Palanguli natin. Sana makadagdag. Subukan natin dito. Okay, let's go. At dito guys, sa panibagong spot at panibagong drop ay napakaraming bait fish. Ayan. Medyo naguguluhan at tamang abang lang tayo na sana ay mayroong naghahunt. Ayan. Lingon sa kaliwa at kanan ang ating ginagawa para makita kung mayroon mang naghahunt. At dito guys, habang sa ilalim ako ay mayroon akong narinig na isang bangka na tumatakbo at lumutang na rin tayo. At yun nga, ating nakita na si Bro Joseph Agdon Spearfishing ay nandyan sa taas. Ayan, nanggaling siya doon sa kabila. Ngunit malabo rin daw doon sa kabila.
Labo.
At yun, tumuloy na rin si Bro Joseph dahil nga malabo rin yung spot at dito sa panibagong pagsisid na ating sinagawa ay tamang abang lang tayo na sana mayroong magpakita. Ayan, lingon sa kanan, lingon sa kaliwa.
What?
At yun nga, nung wala tayong nakita ay umahon tayo. At yun, pag ahon natin ay ating nakita na medyo masama na ang panahon. Ayan, talagang nagdidilim na.
Uh, dilim na. Sama na nga ng panahon.
At dito guys, sa panibagong pagsisid na ating isinagawa ay nag-aabang pa rin tayo na sana makadagdag. Ngunit sa tagal na ating paghihintay ay wala tayong nakita. Kaya nagdesisyon na ako na umuwi dahil medyo masama na ang panahon. Mahirap na dahil solo dive lang tayo. Medyo malayo pa ang ating uuwian. Kaya umahon na lang ako dito.
Uh, ala na guys. Sama na nga ng panahon. Uh, ah, wala talaga. Ilang uli natin. Negative na.
Yon, thank you Lord. Nakarating na rin. Walang iba. Ayos na. May pangulam na rin. Ayan, shoutout po tayo. Shoutout yan kay Romeo Baril, Noel Cauris, at kay Angel Hernandez from California, at kay Ber Palma, Ricardo Mandaragat, Eddie Muradas, at Palacio Family ng Barangay Nipa, Palanas, Masbate, at kay James Dulay ng Bulan, Sorsogon, Christian Spiron ng Negros Occidental. Ayan, shoutout po sa inyo. At shoutout din kay Pen Expert One Life History, uh, C G Survival P H, Enjeric Adventure, Buhay Mandaragat T V Mix Vlog, Romel Navarrete, Modesto Paul, at kay Loria Vidal, Marcelo Bernaldez, at kay Celine Bakay, Pransky ng Iligan City, kay Hex Kevin Abinir, at kay L R Mix Vlog, Saudi Boy, Tarzan in Palawan, Tumbaga Hunter T V ng Quezon Province, Roel Suay Baguio, Romel Paulin, Len Lenras Cover, at kay Larimos Hilario Lacuatsiro, kay Father and Son Fishing T V, at dyan kay Lagalag Master Official, at Nadsmir Sukarno, kay Diggs Lab Official, at kay Boss Job, at kay Nathan Abad. Yun. Marami pong salamat sa patuloy na pagsama at pagsuporta po sa lahat po na adventure na ating ginagawa. At shoutout din po pala kay Joseph Pagdon at kay Native Channel. Siyempre kay Joy Adventure at Lucasi Channel. Ayan, marami pong salamat. Kita-kits na lang po tayo sa susunod na video na ating gagawin.